Yun oh, refresh na naman tayo mga kachambalero. Mio i125 from Batangas. Dinayo tayo dito sa Cabuyao, Laguna. Ayan, naka-port and polish na yan mga boss. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Ito pang NMAX V1 to mga bossing. Bagong gawa natin, triangle, degree. Ayan oh, ginamit natin bala, yung ating bagong bala, premium na talim, pang CNC. Kaya yung biruta talagang pinong-pino. Grabe. Ayan, nakasalang pa yung drive face pero tapos na yan. Tingnan nyo naman yung pakain natin dyan mga bossing. Napakalupit. Dito po yan, ikakabit. Ayan, NMAX version 1. Isang Grab rider. Narekomenda rin ng ating isang tropa na Grab rider din. Ayan. Medyo nakaset na rin yung kanyang panggilid. Naka-keso na bell. Naka JBT 1000 RPM, center spring. Goods na rin naman yan. Pang daily driven, pang deliver-deliver. Pero ito hindi po nakakalkal. Triangle lang po talaga. Kasi ayan, may mga iba pa tayong ginagawa dyan. At ayun. Medyo busy po tayo. Loaded tayo. Ito po ay from Carmona, Cavite. Ayan. Ang issue po nito, rear axle bearing lang naman. Yun lang naman talaga ang idinayo sa atin ni boss. At wala daw siyang mapagpagawa ang matino sa kanilang lugar. Ito po ay ating legit customer from Carmona, Cavite. Salamat, Pops Owen. Ito naman po from Batangas. Legit din customer yan. Yan, kagrupo natin yan sa MIRC. Shoutout po sa lahat ng MIRC dyan. Kahit anumang sector pa yan. From Batangas. At ito naman po, Mio i 125 ulit, Magenta. From Batangas din po ito. So maghapong puro dayo po ang ating mga gawa. Yung iba nga hindi na natin napicturan. Ito po, naglulose com na. Umaandar pa naman. Pero tingnan nyo po yung exhaust niya. At yung intake, sobrang kapal na ng carbon. Medyo naglulose com na. Hasain natin yung barbula. Ilalighten natin ang bahagya. Ipo-port and polish natin. Intake at exhaust. Ayan, stock pa po yan. Lilinisin po natin lahat yan. Port and polish, gagawin natin yan. Ayun, napakadilim. Para sulit naman ang pagdayo sa atin ni Bossing. At ito yung kanyang mga pyesa. Siyempre, papalitan po natin yan ng dalawang valve seal at piston ring. At i-change oil na rin po natin para fresh na fresh na ulit yung kanyang makina.
Yun oh, boom! Nakalighten na po yung kanyang mga barbula, intake at exhaust. Ayan, na-port and polish na natin yan, no? Yun yung exhaust, ito yung intake. Solid yan mga boss. Super stock lang po ito. As in, super stock lang. Stock lang lahat. Modify lang, ayan. Yan yung kanyang intake na pinort and polish natin. Napakakintab po niyan. Hanggang exhaust po yan. Naka-port and polish po yan. Hanggang exhaust. Lahat hanggang kaloob-looban. Ihahasa ko na lang po ang barbula nito mga bossing. Tapos, bubuuin na natin. Ayan o. Yung nangyari kanina. Grabe po ang naging pila hanggang labas. Nilinis na nga rin po pala natin yung magneto at marami pang mga humabol na hindi natin na-picture. So ito na mga boss, umaandar na siya. Currently, 1,700 RPM. 67 degrees. Yung AFR po, tingnan nyo, 12.62. Diyan po siya naglalaro. Yan po yung pinaka-importante sa akin pag nagre-refresh kami ng makina. Yung AFR. Kailangan solid. Yun o, buo na. 38,000 km plus from Batangas. So yun lang po. Bukas po ulit mga bossing. Ride safe and God bless po sa lahat. Salamat po sa lahat ng dumayo.